Narito na ang PTV Balita Ngayon. Patuloy ang pagdating ng mga nagsisimba sa Quiapo Church, kabilang ang ilang deboto ng Poong Itim na Nazareno ngayong First Friday ng taon. Kamustahin natin ang sitwasyon doon. May report si Noel Talacay, live. Noel?
Luisa, dahil sa meron pa rin tayo banta sa kalusugan at patuloy ang pagdagsa ng mga deboto dito sa Quiapo Church. Kanina, namahagi ng face mask na N95 ang mga pulis dito upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 at iba pang sakit. Okupado ang kahabaan ng Villalobos Street ng Quiapo dahil sa haba ng pila ng mga deboto ng Black Nazarene na gustong pumasok sa loob ng simbahan ng Quiapo Church at Plaza Miranda. Dahil nga nagpapatuloy ang pagdagsa ng mga deboto hanggang sa mga oras na ito para makiisa sa misa ng Quiapo Church ngayong unang Biyernes ng 2024 na mahagi ng face mask na N95 ang mga pulis dito at mga ihos sa mga deboto. Ipinapatupad na rin ang social distancing sa loob ng simbahan hanggang sa may Plaza Miranda. Ngayong araw, nasa 300 na mga pulis ang idineploy ng Maynila sa buong paligid ng Quiapo para matiyak na ligtas sa kapahamakan ng mga deboto at maging matiwasay at maayos ang aktibidad ngayong araw sa pagsagawa ng misa para sa Poong Itim na Nazareno sa unang Biyernes ng taong ito. Nasa 700 mga ihos naman ang tumutulong para maayos ang pila at pagpasok ng mga deboto sa loob ng simbahan.
Sa kami ni Colonel Tom Ibay, District Director namin, na ilagay na yung mga kapulisan kung saan sila dapat nakalagay. Lahat po ng papasok sa loob ng simbahan, hindi po mandatory, pero ini-encourage po natin na magsuot ng face mask para po hindi tayo maging spreader. Kagabi po, hanggang kaninang umaga, nagguguhit na po kami ng mga markings dito sa Plaza Miranda.
Luisa, yung mga pulis din yung tumutulong para maayos yung daloy ng mga sasakyan dito sa kahabaan ng Quezon Boulevard. At nasa 11,000 na ang dumating na mga deboto dito sa Quiapo Church simula kaninang alas 4 ng umaga bilang unang misa ngayong araw. Samantala, Luisa, dumating na, ibinalik na dito sa Quiapo PCP ang suspect sa nagbanta ng bomb threat at sasampahan na ito ng kaso at antabayanan ang buong detalye maya-maya lamang. Luisa?
Noel, matapos nitong First Friday Mass, ay ano yung inaasahan na aktibidad ngayong araw kaugnay nga nitong pista ng Itim na Nazareno at bukas nga yung pahalik, ano, dadalhin o kailan dadalhin sa Quirino Grandstand ang poon ng Itim na Nazareno?
Doon sa schedule kung kailan dadalhin ang Poon na Nazareno papunta sa Quirino Grandstand, alamin pa natin yan. Pero ayon, pagdating naman sa security, kanina pa lang o kagabi pa lang nag-ikot na o nag-deploy na ang Manila Police ng halos mahigit 300 mga pulis para naman matugunan yung mga security at maayos yung pagsasagawa ng misa ngayong unang araw ng Biyernes ng 2024 hanggang tuloy-tuloy na ito hanggang January 9. At sinabi rin sa akin kanina na maaaring nasa mahigit 12,000 hanggang 15,000 ang ipapakalat ng mga pulis ng Maynila. Luisa?
Maraming salamat, Noel Talacay. Samantala, nakaranas pa na rin ng rotational brownout ang ilang probinsya sa Western Visayas dahil sa problema sa supply ng kuryente. Sa Barangay San Jose de Buenavista sa Antique, napilitan na lang matulog ang ilang residente sa plaza o malapit sa seawall ng pantalan upang hindi mainitan. Ayon kay Iloilo City Mayor Jerry Trenas, suspendido pa rin ang klase sa lahat ng public at private school sa Iloilo ngayong araw. Sa ngayon, patuloy ang investigasyon ng Department of Energy at NGCP sa dahilan ng pagpalya ng ilang power plant sa rehiyon. Sa ating weather update, apektado ng amihan ang Luzon, habang easterlies naman ang nakakaapekto sa Visayas at Mindanao ngayong araw. Dahil dito, nakakaranas ng manakanakang pag-ulan ng Bicol Region, Northern Samar at Eastern Samar. Asahan din ang pagbaha at pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar dahil sa katamtamang pag-ulan. Mahinang pag-ulan naman ang mararanasan sa Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Aurora at Quezon. Ang Mindanao, nalalabing bahagi ng Visayas at Mimaropa ay may parteng maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may pag-ulan, pagkidlat at pagkulog dahil sa easterlies at localized thunderstorms. Ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon ay may parteng maulap hanggang sa maulap na pabawirin na may mahinang pag-ulan dahil naman sa amihan. Sa kakapasok lang na balita, bumagal pa ang inflation rate sa bansa noong December 2023. Sa report ng Philippine Statistics Authority, mula sa dating 4.1% noong November 2023, bumagal ang inflation sa 3.9%. Abangan niyo po ang detalye ng balitang yan mamaya lamang. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-follow at i-like kami sa aming social media sites sa @PTVPH. Ako si Luisa Erispe, magandang umaga.